Hello, good evening mga chong. So ngayon magluluto tayo ng kusido. Uh, wala kita ulam, kaya maluto kita ng kusido. Ayan. So yun, nagigiris ako si Uh, uh. Gigiris ako kamatis. Ayan. Luto sa mga pogi ini mga chong.
Lang. Shout out.
Ayan, kamatis. Sibuyas, kamatis. Ayan. Hmm. So, ayan. Luto ni Pogi yan ha.
Lang. Shout out.
So syempre di mawara ang bawang. Bawang. Wow. Di ko alam kung ano na isda yun. Isda yan. Sa halagang eighty pesos may tatlong piraso ka na. Hinati ko sa tatlo. Ay anim. Tigdalawa.
Sibubog ba to? Ano ba ni?
Butso na yun nga. Ano yun? Tambaka? Bahala man siya.
Itong baka, walang paa.
Tambaka walang paa. Yung isda na may paa. Ang paa ko no. Rati. So ayun, ito sili. Siling I love you. Ay. Siling I love you. Ay. Yan. Kailangan maanghang para ganahan magkaon. Di ba nagkakaon masyado maanghang. Pero tama lang. Yan. So magic muna mga chong. Yan. So tatlong piraso lang yan mga chong. Hinati ko sa tigda dalawa. May anim kami na piraso. So tigda dalawa kami. Tatlong katao kami. Di po takakatagalog ko. So yun mga chong, maprito muna kita bago ang intero. So ibutang nato yung lana. Ibubutang natin yung mantika. Siyempre, paano tayo makakapagprito pag walang mantika? Ayan. Painitin muna natin mga chong. Paano makita makaprito kung di mainit yun? So yung mga chong, nahugak na ako mag-video kaya di ko tinapos ang video ko. <laughs> Ayun, naprito ko na mantika. Ay, magkaon ka sinabawan ng mantika. So, at least ang mahalaga doon, gwapo pa magyapon ako. Ah! Ah!